Afternoon. Hello. Hi.
Parang poging-pogi ako sa boses ko dito. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin. Ito po ang ikalawang bahagi na ating ginagawa, ang talakayin ang mga sitas o ebanghelyo, nang sa ganon ito po ang maging gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ano pong sabi dito sa isa pang sitas? Sa unang Pedro, sa Kapitulo singko, versikulo uno hanggang onse. Sabi dito, sa matatanda nga sa inyo'y umaaral ako. Anong ibig sabihin ng matatanda? Ito ba'y puti lang yung buhok? O may gulang? Pero po dito, nais dito ni Apostol Pedro yung matatanda sa iglesia. Ibig sabihin, yung tumagal na sa paglilingkod. Pwedeng sabihin na bata pa ngayon, kasi meron namang tinatawag na may una na huli, may huli na nagiging una. Ano po yung huli na nagiging una? May mga uh, huli na ipinanganak, pero tinawag na agad ng Diyos. May mga naunang ipinanganak, ngayon lang nakakilala sa Diyos. Katulad yun. Halimbawa, sa edad na katorse anyos, nakilala mo na si Kristo, naging lingkod ka na. At sa edad na singkwenta, saka ka nakapagsisi, nagsawa ka muna sa mga pagkakasala bago nagbalik loob sa Diyos. Yan yung sinasabi, may mga una na nagiging huli, may mga huli na nagiging una. Katulad ng buhay ng tao, may mga kasisilang lang, isang taon pa lang namatay na. May mga humaba na ang buhay hanggang ngayon buhay pa. Yan ang ibig sabihin niya. Kaya po, ang matanda sa iglesia, yung matagal na sa serbisyo, yung mahigit sampung taon. Anong payo ni Apostol Pedro? Akong matandang kasama ninyo at isang saksi ng mga hirap ni Kristo na may bahagi naman sa kaluwalhatiang ihahayag. Pangalagaan ninyo ang kawan ng Diyos. Paano pong pangangalaga ang dapat natin gawin sa kawan ng Diyos? Pagka may nag-away-away ba natin, iiwanan na natin? Kapag ba hindi ba tayo kasundo?
Pababayaan na natin? Hindi po. Ang nangangalaga ng kawan ng Diyos, hindi ba kayong kawan? Para kang may alaga na halimbawa isang daang pato o itik o kahit ano pang hayop yan na pinapastol natin, ang tawag doon kawan. Siyempre, yung nagpapastol may responsibility doon sa kanyang pinapastol. Hindi pwede na dahil, dahil hindi nagustuhan yung ating gusto o yung plano natin, iiwan na natin sa ere yung dahil hindi ako sinunod. Hindi. Kundi kinakailangan pangalagaan natin ang kawan. Paano po pagpala, pag-alaga? Na magsigamit kayo ng pagpupuno. Anumang mga kulang, kakulangan o mga diferensya na ginawa ng ating kapatid sa pananampalataya, pupunuan natin yan. Halimbawa, bakit si Brad hindi nagsimba? Ano ba ang kailangan? Punuan natin, puntahan natin sa tahanan, ano ang problema niya, alamin natin bakit hindi siya nakapagsimba. Responsibilidad yan ng namumuno o pinakapastor ng kawan. Ang dakuan yung mga tao na mahina pa sa pananampalataya para, sabi nga, iiwan niya ang siyam na putsiyam, hahanapin ang isang nawawala. Ibig sabihin, ang isang bahagi ng kawan importante sa paningin ng Diyos. Pwedeng isakripisyo yung noventa y nueve alang-alang sa isa. Kaya mahalaga tayo lahat sa harapan ng Diyos. Ang tanungin natin ang ating sarili, tayo kaya yung isa na hinahanap? Na hanggang ngayon matigas pa rin ang ulo, ilang ulit nang binabalik-balikan, hindi pa rin bumabalik sa araw ng pagsamba. Ano pa? Hindi sa pilitan. Hindi ibig sabihin ba na kinakailangan i-insist natin sa ating kapwa na halimbawa, yung pagsamba, gusto natin lahat buo. Pero kinakailangan pinapaliwanagan. Hindi sa pilitan. Pero ayon sa kapakinabangan ng bawat isa. Sapagkat ayaw natin na isa man sa atin ay may mapahamak, kaya natin minamahal, iniibig, na hindi naman sa pilitan na sasakalin mo pa o ano. Pakiusap lang. Kung ayaw pa makinig, hindi naman, hindi naman ibinawal ng Diyos ang magalit. Pagalitan natin para lang mahimasmasan. Nang sa ganoon, maunawaan niya na kailangan siya para dumako ng templo. Ano pa? Kundi ng may kasayahan, may excitement. Ay salamat, sasama na siya.
Kaya, kaya yung may inimbita ko pumunta dito nung sinabing oo, laki kong kagalakan. Dahil may kasama ako papunta dito. Yun na yung kasi, naayon sa kalooban ng Diyos, ni hindi dahil sa mahalay na kapakinabangan, kundi sa handang pag-iisip. Ibig sabihin, pag mahalay kasi kapakinabangan, ako lang ang makikinabang. Dapat, yung isasama ko dito, parehas kami may pakinabang. Hindi ba ga, nakaganap din si Brad? Oh. Ibig, ibig sabihin, may mga bagay na siguro, iba naman kasi siguro ang sitas doon sa Camaligan kaysa doon sa Salogon, kaya nandito tayo nakikinig ng Ebanghelyo. Iba kasi ang mensahe. Ano ba sabi dito? Hindi, hindi naman ng gaya ng kayo'y may pagka-Panginoon. Ang pag-Panginoon, sabi nga, Master. Yung may pagka-Panginoon na parang, sumama ka. Iayaw ko nga eh. Basta sumama ka. Hindi dapat, kundi, idaan naman sa pakiusap. Baka, meron naman yung damdamin eh. Baka pwedeng sabihin na, dahan-dahanin. Pagka-Panginoon sa pinangangasiwang ipinagtagubilin sa inyo, kundi kayo'y maging uliran ng kawan. Paano po ba magiging uliran? Siyempre, ang pagiging uliran, paano ka sasabi na, Brad, sumama ka? Pagkatapos, nung nagpasya na yung inimbita na sumama, yung nag-imbita, hindi sumama. Paano magiging uliran? O halimbawa, dapat ang pagiging uliran, nagpapakita ng mabubuting gawa. Halimbawa, halimbawa, sa kalagayan ko, paano ko sasabihin sa kapatiran, pumunta ka palagi ng templo kung ako pala-absent? Hindi ba ga, babalik sa akin? Ikaw nga rin eh, pwede naman palang mag-absent eh. Bakit nag-a-absent ka niya? Bakit kami hindi? Di ba? Kaya ang pagiging uliran o isang halimbawa, mahirap pong gawin dahil pagka minsan ang kalaban natin sarili natin. Ang isip natin, ang diwa, ang puso, gusto natin palaging nasa simbahan. Kaya nga, sabi ng iba, pag ako'y nasa bahay, may karamdaman ako. Pag ako'y nasa templo, wala akong sakit. Ano kaya sa templo ka na lang tumira? Para palagi kang walang karamdaman, wala kang sakit. Ibig sabihin, kapag ang tao nagdesisyon pumunta ng templo, At nang pumasok na siya sa pintuan, ipinangangaral ng evangelio, ang demonyo na palaging nagbubulong sa iyo na at nagbibigay ng karamdaman, na iiwan na sa labas. Ayaw nang sumama sa loob. Kaya magaling na, wala nang karamdaman. Hmm, ano pang sabi dito? At pagkahayag ng Pangulong Pastor, sino ito? Ang ating dakilang Panginoon. Ay magsisitanggap kayo ng di nasisirang putong ng kaluwalhatian. Ibig sabihin, may reward pala kapag pinangasiwaan nating mabuti ang kawan. Kapag pinabayaan natin ang kawan, may reward ba? Walang matatanggap. Sapagkat may tamang panahon dyan. Gayon din naman, kayong mga kabataan, mga kabataan, ibig sabihin, yung mga kulang pa sa pagkaalam o kukunti pa lang yung nalalaman, ay magsisuko sa matatanda. Dapat po yung mga kabataan sumuko sa matatanda. Lalong-lalo na sa magulang. Sapagkat walang magulang na ibubuyo ang anak sa kapahamakan. Yan ay lahat para sa pakikinabangin din naman ng mga kabataan. Lahat ay mangagbigkis ng kapakumbabaan. Ano po yung kapakumbabaan? Hindi ba na meron tayong tinatawag na pride? Ang kapakumbabaan kasi ganito yan. Halimbawa, dati, nung bata pa, palaging nakikinig sa magulang. Nung nakapag-aral na, na-influensya na ng kaibigan, at pagkatapos natuto na, matigas na sabi ang bungo, minsan palaban na. Kaya ang nangyayari doon, may pride na. Palaging ang rebuttal niyan, ikaw nga rin. Sabihin, anak, huwag ka nang magsigarilyo. Ikaw nga rin tayo. Hindi ba ka binabalik? Pero kung uliran tayo, nagiging huwaran tayo ng ating anak, maingat kung susundin tayo. Pero sa kabataan, sabi dito, dapat may kapakumbabaan. Ang kapakumbabaan, kinakailangan huwag paiiralin yung kataasan ng pag-iisip. Isip po kasi dyan ang kalaban natin. Yung dapat palagi lang tayong nakababa dito sa ibabaw ng lupa. Walang magaling dito. Sabi nga, ang matalino kumukuha ng karunungan sa kanyang mga kaibigan. Halimbawa, nag-usap tayong dalawa.
Kung paiiralin mo yung kataasan, kung ano yung nalalaman mo, makikipag-away ka, makikipagtalo ka doon sa, sa iyong nalalaman, sa nalalaman ko. Pero kung matalino ka, siyempre ang gagawin mo, dapat lahat lumuwa, lahat ng karunungan ko, i-absorb mo. Yun yung karunungan. Madadagdagan ang aking kaalaman sapagkat mas marami pa akong matututunan. Ano pang sabi dito? Na kayo-kayo'y maglingkuran. Ibig sabihin, mga higantihan ng paglilingkod. Hindi pwedeng isa lang ang naglilingkod. Pare-parehas tayong maglingkod. Kung may pangangailangan ng isa, kaya naman ng isa, bakit? Halimbawa, kaya ba nating tiisin eh, kailangan ng tubig. Tapos ikaw pagkukusa, eh, pwede mo naman iutos doon sa malapit na doon sa kuhanan ng tubig. Dapat mangagbigayan. Sapagkat ang Diyos ay sumasalangsang sa mga palalo. Yung mga palalo, yung mga matataas ang pag-iisip, mga matatayog. Ayaw po ng Diyos yun. Yung mga palalo ng magagaling, mayayabang, na, na palagi na lang ang tingin nila sa kanilang sarili, sila ang pinakamagaling. Ayaw po ng Diyos yun, kaya sinasalangsang niya yun. At uh, datapwat, nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Kaya po yung mga mapagpakumbaba, marami pong biyaya ang tinatanggap. Dahil po sa kababaan ng pag-iisip, ang tinitingnan po kasi ng Diyos yung puso. Pero ang tao, dalawa ang gumagana. Ito, kataasan, ito kapakumbabaan. Sabi nga, stay on the floor. Palagi tayong nakaapak sa lupa. Hindi tayo ibon para tumayog ang ating mga pag-iisip. Wala tayong kakayahang lumipad. Kaya't kayo'y mangagpakababa sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos. Dito, marami ang nagkakamali. Eh, dito sabi, mangagpakababa sa ilalim ng kapang, makapangyarihang Diyos. Ayaw nang sumunod sa namumuno. Eh, sa Diyos ako nagpapakumbaba. Ikaw ang leader namin, ayaw kong sumunod sa iyo. Bakit? Sino ba ang pinagkatiwalaan para mamuno? Eh, siyempre, yung nagpapastol. Kaya nga siya binigyan ng pagkakataon magpastol sapagkat may kakayahan siya para pastulin ang tupa. Kaya po, yan ay hinirang, pinagkalooban niya na tinawag para mangalaga ng kawan, ng tupa, upang sa ganun pastulin niya. Ang problema, sabi ng anak, yaong lahat ng ay kurban. Ibig sabihin, lahat ng ginawa kong kabutihan ay hain ko na sa Diyos. Pwede ba yun?
Hindi. Kinakailangan may respeto pa rin sa magulang ang isang anak. Sapagkat kahit iyan ay gumawa man ng mabuti, kung wala namang respeto sa magulang, useless ang pagiging isang kabataan. Kaya dapat palaging may respeto kahit yung magulang, tao lang, nagkakamali, minsan bumabagsak din, dumadapa, pero kinakailangan pa rin irespeto ng mga kabataan. Paano po ang pagpapakumbaba sa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos? Sa pamamagitan ng pagsunod, upang kayo'y kanyang itaas sa kapanahunan. Ibig sabihin, kapag tayo po ay nagpapakumbaba, may tamang timing o kapanahunan para tayo'y itaas. Pwede siguro ngayon, dahil bata pa tayo, nag-aaral pa tayo hanggang sa matuto. Pero darating ang kapanahunan kapag yung mga magulang wala na, saka naman darating yung panahon para sa iyo. Yun po yung kapanahunan. Na inyong ilagak sa Kanya ang inyong mga kabalisahan. Lahat ng mga bagay na nagiging dahilan para mag-isip tayo ng mag-isip na hindi naman dapat na isipin, ilagak natin sa Diyos. Para pangunahan tayo, Siya magtuturo sa atin para makalagpas dun sa mga problema na yun. Sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Ibig sabihin, palagi siyang nariyan. Nagmamalasakit sa atin, siguro matigas lang ang ating ulo. Ayaw natin hingin sa Diyos na bigyan tayo ng karunungan para ipaunawa sa atin para masolve yung isang problema. Kayo'y maging mapagpigil. Saan? Sa bibig. Sapagkat kung mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Sabi, mapagpigil naman ako. Palagi naman naka-close ang aking mouth. Ang problema, sige naman ang post sa Facebook. Mapagpuyat. Palagi ako nagpupuyat. Kapapanood ng mga kung ano-ano sa YouTube. Useless pa rin eh. Di ba? Tama. Mapagpigil. Sabi, buong maghapon, wala siyang siniraan ng puri, pero isang post lang sa Facebook, buong mundo naka, naka, nakakita. Hindi ba ga masama yun? Nilibak mo yung kapwa mo, pinost mo pa sa Facebook, nagkalat.
E buti pa yung nagsigaw ka lang sa palengke, ilang lang tao makakarinig. E sa Facebook, ilang tao kaya ang nakaumang doon? Kaibigan ng kaibigan, friends of friends.
Share, share.
Lalo na kung nakapublic. Naku.
Share, share.
Bakit po? Ang inyong kalaban na dyablo, na gaya ng liyong umuungal na gumagala na humahanap ng masisila niya. Ganyan po ang dyablo. Parang leon, naghahanap din ng target niya. Kung, kung nanonood siguro kayo ng mga, mga kung paano ang naghahunting ang leon ng kakainin niya, ganyan po. Kapag wala nang makain kahit sarili niyang anak o kahit kaparehas niyang uri ng hayop basta namatay na o naghihingalo, kinakain niya. Ganyan ang leon, walang pinipili ang dyablo. Kapag pumasok na sa pain, remate, sabi sa Bicol. So, halimbawa, may lumapit na babae, kinindatan, ah, susunod na to. Akin na to. Parang ganun. Dapat maging mapagmasid tayo sa ating kapalibutan sapagkat ang dyablo, napakaraming mga lalang. Ibig sabihin, yung pamamaraan para ihulog tayo sa silot. Na siya'y labanan niyo ng matatag sa inyong pananampalataya. Kung titingnan natin, minsan, malakas ang ating pananampalataya. Pero, minsan naman, peke yung pananampalataya. Malakas nga ang paniniwala, pero may mga iba namang intensyon o layunin. Yamang inyong nalalaman ng gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid na nangasa sanlibutan. Nangyayari po yun sa, sa buong sanlibutan. Kaya po dapat tayo mapagmalasakit doon sa mga kapwa natin. Lalong-lalo na kung papunta na sa kapahamakan, hindi pwedeng sabihin natin, ah, hindi naman yan, ibang grupo yan. Ayan. Hindi. Dapat kung may maitutulong lang tayo sa kapwa para hindi na mapahamak. Kahit sabihin na ibang grupo yan, eh kung mababangga na ng jeep, bakit hindi mo hilahin? Kaya kinakailangan magmalasakit tayo sa kapwa. At ang Diyos ng buong biyaya na nasa inyo'y tumawag sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kay Kristo, pagkatapos na kayo'y makapagbatang sandaling panahon, ay siya rin ang magpapasakdal, magpapatibay at magpapalakas sa inyo.
Kaya ang Diyos po, sa buo niyang biyaya, kapag nakita sa atin na tayo ay kinahabagan, tinawag para maging lingkod ng Diyos, siya po ang magpupuno kapag handa tayong magsakripisyo ng ating mga sariling mga gawa. Sabi dito, makapagbatang sandaling panahon. May mga bagay lang tayong isasakripisyo. Yung mga luho ng buhay, kapag isinakripisyo natin yan, ang Diyos rin ang magpapasakdal, magpapaperfect ng ating buhay, magpapatibay para hindi na matinag, masira ng anumang mga problema at mga pagsubok na dumarating, at magpapalakas. Siya ang magbibigay ng kalakasan natin upang tayo magtagumpay sa kapakikisalamuha natin dito sa ibabaw ng sanglibutan. Kaya sabi dito sa huli, sumakanya nawa ang paghahari magpakailanman siya nawa. Ibig sabihin, tanging sa Diyos lang lahat ang kapurihan, ang kaluwalhatian, ang karangalan, sapagkat tayo'y mga tao lamang na pinagkatiwalaan dito sa ibabaw ng sanglibutan para pamahalaan ang isang kawan. Kaya sa mga magulang, may kawan din tayo, yung mga bata, mga anak na ipinagkatiwala sa atin. At higit na mabigat, yung pastol sa templo o nangangalaga ng templo, dapat respons, responsable na handang ilagay ang kanyang sarili na hindi iiwan kahit anong mangyari, sasamahan ang kapatiran hanggang sa katapusan. Yan muna ang maibabahagi natin sa oras na ito. Salamat po at pagpalain tayo ng Diyos anuman ang ating mga hinihiling o mga karaingan sa Diyos, idulog natin sa Kanya at siya'y sasagutin tayo sapagkat ang Diyos ay mapagbiyaya. Salamat at pagpalain tayo sa araw na ito.